Maaga nang nagtungo sa Batangas Port ang ilang pasahero para maagang makabiyahe sa kanilang probinsya. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Dayan, nagsisimula ng dumagsa ang mga pasahero dito sa Batangas Port na papauwi sa kani-kanilang probinsya para salubungin ang bagong taon. Base sa aming obserbasyon, marami pa rin ang mga chance passenger o yung mga pasaherong nagbabaka sakaling makabili ng tiket sa terminal sa halip na mag-book online. Alas kwatro pa lang ng umaga, nagtungo na si Nita Mendoza sa Batangas Port kasama ang kanyang buong pamilya. Biyahing Calapan City, Oriental Mindoro ang pamilya ni Nita para dumalo sa isang family reunion. Excited si Nita sa kanyang muling pag-uwi sa probinsya dahil matagal-tagal na rin aniya siyang hindi nakakauwi doon.
Merong reunion ang mga Mendoza, parte ng family ng Mendoza. May kaunti kaming salo-salo. Minsan lang kaming mag ganitong magsama-sama. Wala lang, dahil kami malalayo nga, gusto nila namin pangita ang iba nasa ibang bansa.
Mas pinili naman ni Nita na maagang magpunta sa pier na nagbabaka sakaling makabili ng tiket sa terminal.
Dito na lang kami bumili ng ticket. Parang direkta na lang kami bumili.
Sa pinakahuling datos ng Philippine Ports Authority o P P A, umakyat na sa two point five million ang bilang ng mga biyaherong pumasok sa mga pantalan sa bansa simula December sixteen hanggang December twenty-seven. Ayon sa pamunuan ng P P A, hindi malayong mahigitan ang inaasahang bilang na five point two million ng mga pasaherong magtatawid dagat hanggang January five.
Inaasahan po natin na mas tataas pa po yung bilang ng mga pasahero, no? Kasi ang inaasahan po natin, yung ibang mga passengers natin, hindi sila nag-break nitong uh, Christmas, pero uuwi po sila ngayong bagong taon.
Inaasahang bukas hanggang sa Sabado ay dadagsa pa ang mga pasahero sa pantalan. Umaabot sa labing pito hanggang dalawampung libo ang bilang ng mga pasahero sa Batangas Port na isa sa pinakamalaking pantalan sa bansa. May paalala naman ang P P A sa mga pasaherong uuwi ng probinsya.
Payo na lang po sa mga kababayan natin, no? Mas maganda kung mas maaga po sila makapag-book ng ticket nila dahil ito po talaga yung nagiging cause ng mahabang pila sa mga pantalan kapag wala pa pong online booking ng ticket. Pero kung sakasakali na yung shipping line naman po nila ay hindi available yung online booking, maaari po silang pumunta sana na mas maaga sa pantalan para maiwasan po natin yung tinatawag natin na chance passenger. Isa po kasi ito sa mga rason kung bakit uh, hindi nakakasakay yung ilang mga kababayan natin sa mga barko kapag naubusan sila ng ticket.
Samantala, patuloy na nakaantabay ang buong puwersa ng Philippine Coast Guard o P C G para matiyak ang seguridad at kaayusan sa mga pantalan.
Ang utos sa amin ay yung visibility ng aming mga tauhan at maging mahigpit doon sa mga pinatutupad ng mga alituntunin.
Pagdating sa security, meron tayong mga katulong na mga security personnel na tumitingin ng mga bawal na, pinad-, na dinadala ng mga kababayan natin sa inspection ng mga security personnel ng shipping, ganoon din ang Philippine Ports Authority. May dagdag din tayong K nine at sa loob ng barko meron din tayong Sea Marshal na tumutulong naman doon sa mga personnel ng barko para mapanatili yung kaayusan habang naglalakbay yung mga kababayan natin.
Mahigpit din ang paalala ng P C G sa mga biyahero kaugnay sa mga hindi dapat dalhin sa pantalan para maiwasan ang anumang aberya.
Tuloy-tuloy lang po yung ating paalala sa mga kababayan natin na huwag na magdala ng mga ipinagbabawal, lalo na po ng paputok. At pagka sumasakay ng barko, maganda ho na magplano ng maayos para hindi kayo maantala sa inyong mga pagbabiyahe. Tawagan nyo yung mga shipping companies para kung may mga changes ay uh, malalaman po ninyo at makapag, uh, uh, plano kayo ng uh, mas maaga.
Dayan, ayon sa pamunuan ng Philippine Ports Authority o P P A, humigit kumulang dalawang libong uniform personnel, kabilang ang mga force multiplier, ang itinalaga sa mga pantalan sa buong bansa. Kaagapay din ng P P A ang Philippine National Police, Philippine Coast Guard at Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpapaigting ng seguridad sa mga pantalan. Samantala, patuloy naman ang uh, paghikayat ng pamunuan ng P P A sa mga pasahero na mag-book online ng ticket para hindi na sila pumila pa at um, sa mas mabilis na transaksyon. At uh, mula rito sa Batangas Port, balik sa'yo, Dayan.
Ingat po sa ating mga biyahero. Maraming salamat sa update, Bien Manalo.